Ito na mga idol, mamana naman kami ng pangulam-ulam na mga idol. Idol, yung pana dol, pang-plaster mo dol.
Basta pa na.
Ito, mga idol, klase-klase, may maliliit, may malalaki.
Ah, makuan
Dol, yung isa mong pana mo dol.
Mga ayun sa unahan doon.
Yung flashlight. Yung flashlight namin mga idol. Kasama namin si ano, Idol Totoy, yun, Idol G R, Idol Ivan, tsaka si Idol Unyot. Idol, mamana naman kami ng ano, pangulam. Hirap talaga ang ulam mga idol.
Baka makadali tayo malaki.
Hindi kami nakapamana dahil sa kalakas ng ano, hangin mga idol. Ito medyo nagkalma-kalma idol, mamana na kami mga idol. Idol, baba natin dol.
Tara. Dalawa na sagwan?
Uh, tama na yan dol. Dalawa. Sus, diyan lang sa malapit. Ang dol, libas masyado dol. Ito na mga ka-idol, alis na kami mga idol. Medyo madilim na talaga mga idol. Na, baki-baki na naman to. Dol, huwag ka magsabal, toy.
Ako lagyan, ako may lagyan na ako. Ah, kairam din ako lagyan na. Ha?
Ha? Sagwan lang ginamit namin mga idol. Dol, bangka tayo sa bato dyan dol. Hindi mo na yun, kaya masyadong hibas dol. Kawawa yung baruto natin. Ta. Alis na kami mga idol. Sana makarami kami mga idol ng mga pinampana namin mga idol.
Yan lang namin ito sa buong buhay namin.
Hmm. Na, ibaki ng sagwan mga idol. Ah, bakbak.
Unos mga idol.
Yan na mga idol. Karating na kami sa pinuntahan namin mga idol. Sana makajackpot, makahuli kami mga tao mga idol. Mga isdang malalaki. Ang tawag sa amin sa maral. Yan na. Apat kami namamana mga idol. Pang lima si Idol Totoy mga idol. Ito, sama. Sinabihan namin din na magsama idol. Medyo baka magulan. Magpumilit magsama mga idol. Na, baba na. Ah. one zero, baba agad idol. Sana makarami tayo mga idol.
Kain siguro mga idol. Kain pa kayo ito mga idol. Ito. Dol, bakbakan natin yung single, dol. Ha? Yung single yun, sa una, dol, meron. Dol, dol, dol. Para hindi mo kawala. Oh, sayang idol. Pakarga. Sa unahan. Dol, bakbakan natin ito, dol. Sayang ito, dol. Huh, daming ito mga idol. Lalaki. Lilak mga idol.
Ito mga idol, meron kami na spot ang dalawa. Tirahin na namin.
Sige.
Woo! Sapul mga idol. Ta, gitik.
Dami idol.
<laughs>
Ganito mga isda idol. Dami dito mga idol.
Gitik tol.
Tawag sa amin mga mulmul.
Yung pag isa.
Sana makarami tayo mga idol.
Oh, sarap. Gitik ng mga isda dol.
Dol, nakapara ka dol. Okay. Ito tuyo.
Lagay na dyan dol. Guys, sana makarami tayo mga idol. Oh. Ulit kami, hanap kami lang ano, isda kung saan sila nagtago.
Patay talaga mga idol.
Oh. <laughs> Gitik ulit na.
Zero zero mga idol.
Oh. Sapul na naman.
Zero mga idol.
Hanap ulit mga idol. Nakadami talaga tayo ito, nito ngayon. Oh. Meron dyan dol. Tara. Ayan naman.
Grabe mga idol oh. Dito na mga idol. Isang area na idol. Daming mga mulmul. Ayun pa mga idol. La. Ano? Laka. Ito si Idol Tutoy mga idol. Kasama namin. Ano? Sa ibabaw lang ng baruto mga idol. Grabe. Natakot. Takot si Idol mag ano. Talon, dami raw kati. Dito lang idol. Sana makarami talaga tayo mga idol.
Okay lang kahit pilit sa marami.
Uh, medyo maaga-aga pa talaga ito mga idol. Pangsabaw lang namin mga idol. Ulam-ulam. Huli mga idol. Laking pulahan mga idol. Toy. Mag-ingat ito, baka matunog ito ha. Grabe mga idol. Laka. Pagkaraming mulmul dito mga idol. Puros mulmul na lang ito mga idol. Ayun si Idol Tutoy mga idol. Huh. Sure ball ang pag-ulam natin mga idol. Maaga pa naman idol. Ang dami pala mulmul ng area na ito mga idol. Toy, bilisan mo toy. Para makaano, makarami tayo. Laka. Ito maganda dito. Yan ah. Ang bilis yung taga-tanggal mga idol. Wala. Wala idol.
Ay, green na na.
Sayang yun.
Hapon yung isa. Ano ba isa sa taas? Wala.
Karamihan talaga mga ganyan idol. Grabe mga mul ano mga idol. Mulmul. Ito, grabe. Grabe si idol iba ng mga idol.
Ay, ay.
Bihira lang magpana mga idol.
Ayun ata yun.
Hindi talaga sumablay mga idol.
Partida, tinik mo lang tinama. Tinik mo lang tinamaan to. <laughs>
Sa muntik pa magdaplis-daplis sa mga tama mga idol. Oh, meron pa sana isa idol.
Dapat ibigay mo.
Idol. Junior, panay natin isa. Ito, dito.
May malaki-laki dito, Dol.
Ha?
May malaki-laki doon.
Meron pa talaga. Eh. Grabe na talaga yung mga laka.
Nabatayan, Dol.
Grabe, patay talaga doon.
Dol, Tutoy, nabatayan.
Sentido talaga. Grabe taga-tagal namin mga isda mga idol. Yan talaga ang ano mga idol.
Pati ka na yan.
Pati ka na idol.
Tanggal yung ulo.
Taba ito mga idol. Para sabi, tawag sabi, tiki-tik aw ano, tiki-tiki. Kung sa iba, ano, ewan, anong tawagin yung isda mga idol? Idol?
Yari na mga idol. Oh. Dol, bakit akit, akit ka dol? Oh, nagbarado ang baril mo idol.
Para yung ano ya.
Bakit? <laughs> Paltik yata yung baril mo idol. Siging kalabit, hindi pumuputok. Ano ba yung klaseng pana mo idol? Ayusin mo dol. <laughs> Sayang lang yan dol. Klaseng baril na yan pag sa labanan. Wala na.
Wala, patay ka kaagad.
Patay tayo agad mga idol. Pag ganyan ang trabaho mo.
Maunahan. Dito na, sana yung malaki.
Ah, wala pa idol. Hanapin natin dol.
Malaki.
Yari na naman bahaw nito mga idol. Uy! Siguraduhin mo dol. Sayang yan dol.
Dulo.
Ta.
Hawakan, pakihawakan na doon. Papunta natin doon. Alawin natin. Oh, ano to, Toy? Salubungin mo to, ha? <laughs> Pakuha namin.
Yari na naman. Kaya yung bahaw nito mga idol. Wala itong ligtas sa amin mga idol. Kahit itong mahabang isda mga idol. Birahin talaga mga idol.
Malaki yung kaganina.
Oh. Ulam na rin yan mga idol. Oh. Hawak-hawak pa na idol to mga idol. Dali mga pakil mga idol. Ulo dun. <laughs> Subukan mo dul kung kaya talaban.
Dito yung banda sa akin kay Ivan lang.
Ah, ayun na. May nakita tayo yung tawag sa akin mga idol, buaya. So idol, panayin natin mga idol. Idol, isentro mo lang yung flashlight mo dol para sigurado talaga idol.
Wala siya kawala mga idol. Tah, yari na mga idol. Pag-ihaw naman ito. Ito na. Ito na idol oh.
Aray ko.
Tawag sa amin, surahan mga idol. Halak ka. Yari na naman ang asa, mga asawa namin ito mga idol. Tuwang-tuwa na naman mga idol oh. Tawag, surahan.
Sarap.
Ko. Ah, natsamba ni Idol Butchoy ah. Kanina pa ako naghanap dyan, di nagpakita sa akin. Takot siguro sa pana ko. Takot siguro sa pana ko mga idol oh. Tatlo yung ano niya. Adoy, sabaw na naman to ngayon. Grabe lalaki talaga mga idol oh. Tsamba naman tayo nga danggit mga idol. Lakas sana makara. Marami sana ito mga idol oh. Nagkalat-kalat na talaga mga idol. Sayang. Sayang. Pagbalik namin mga idol, nawala na. Dalawa lang tuloy, nakawala pa talaga isa mga idol. Hindi pa talaga napana ng kasama ko idol. Sayang.
Akyat na kami mga idol. Uwi na kami mga idol. Tama na to. Baskantiyan tong pangulam natin mga idol. Ito, dami kaming huli idol. Dalawa kami spot idol. Hmm. Dami idol. Buhay pa talaga yung danggit mga idol. Ah. Sigurado naman ito mga idol. Malagwala pa isang surahan lang mga idol. Baskantiyan pa idol. Lah, nakalampag pa. Laki sana ng danggit mga idol. Hindi man, medyo mailap yung iba. Idol, uwi na tayo idol. Sakto na yan pangulam idol. Huwag na natin anuin. Tama na yan. Ulam naman yan. Sure ball na yan.
Na.
Habol pa tayo. Alas siyete pa mga idol. Medyo maaga pa talaga mga idol. Uwi na kami mga idol.
Uy. Uh,
Pangulam lang. Tara.
Na, ulam na.
Baskanti na. Sabaw na naman to mga idol.
Ah!
Sabaw po, pakawalan ko ang lahat dul.
Sabaw kilaw para malakas.
Ito, kalaking ano.
Lakas, tabi na dul, malamig.
Buhati mga idol ito eh. Buhaya. Yan. Tawag sa amin dito. Buha, ay, anong isda yan mga idol? Kung tawagin sa inyo. Yung sa amin, buhaya.
Crocodile fish. Crocodile fish.
Sunugan.
Sa lahat ng nakapanood mga idol, sana paki-subscribe na lang yung ano namin mga idol, YouTube channel mga idol.
Please.
Palambing kayo mga idol.
Para dumami yung subscribe na ito mga idol.
Angas ng mata niya pa.
Wanggatos di ko ano.
Gay ko.
Di bugoy.
Ay, pauwi na. Pauwi na mi kay gutom na baya. <laughs>
Tulugan sa dito pre ba, no?
Nagalito.
Nag-repair na yung dyan.
Ay, lapit na rin kami mga idol. Sabaw na pod kay lakas ng ulan. <laughs> Joke lang. <laughs> Ka. Dito. Ano mga huli natin? Ay, yun. Dami kaming huli oh. Ayan, kalalaki oh. Pula, dilaw, blue. <laughs> Flashlight.
Oh, bata, baba, bata.
Eh, sagad. Kanan, kanan.
Eh, nag-angat ng tahan.
Dito natin.
Lagyan natin.
Manig.
Tama. Umaga naman.
Kaming duhara diri sa balay. Nagtagay-tagay.
Meron ako percento, Jo?
Uy.
Lagyan natin.
Ano, dalawang banyera. <laughs>
Mga idol.
Ah, saglit lang mga idol. Wee! Okay, sarap. Grabe mga mulmul yun, nag-ipon. Yan o, datag ng ano.
Tama na lahat mga
Buga-buga.
Ay,
<laughs> Murag palata. <laughs> Ayan ang huli na yun mga idol. Ah, puro mga mulmul. Ito yung ano, surahan.
Surahan mga idol oh.
Ito yung danggit na iso. Laki rin pala yan. Ito yung ano mo? Ma? Idol?
Hmm, dalawa lang na pana ko dun. Anim sana yan.
Nagtakbo lang yung iba. Yan na, lagay, na, lagay natin sa ano ito eh. Sa balde. Danggit. Pakloy.
Tah ka na oh, yan.
Hmm.
Amoy lechon ang amoy niyan.
Pak. Doon na doon, doon.
Bali.
Doon lang sa baba. Yan.
Idol, sabaw na naman tayo mga idol. Sure, bola naman.
Sabaw na naman. Sure na sabaw. Ah, sarap yan dol. Ano yun dol? Kilawin. May suka-suka.
Buhaya.
<laughs> Crocodile.
Crocodile version.
Wala, laki na. Basta. Puro mulmul. Nag-ipon tayo yung mga mulmul sa ano no? Pisto nila eh. Ito yung ano.
Ito, ito.
Tuko-tuko. Mga ilang oras na. Umpisa tayo dol. Mga ano dol, no? Mga palasis na pagdilim.
Hmm, isang oras lang dol.
Ngayon, ano oras na ngayon? Alas siyete na. Isang oras lang. Ah, ulam ka na. Saan ka pa kasi magbili ka bukas? Ka ngayon na.
Sabaw na.
Ulam na.
Idol, tuyo.
Ay, <laughs> bilhin pa isa.
Iwan pa. Ito pa.
Napa?
Aray, naiwan pa talaga.
Ah, daghan pa na. <laughs> Ayan na dol, tara dol.
Ano, idol, tama.
Let's go!